Ayan, yung sinasabi ko, merong dumadaan ano dito. Barge na merong dalang mga lupa. Ayun. Makachempo tayo. Ang dami mga ano nito, mga building. Ito pa oh, isa pa. Barangay Buting. Ayun. Nagaganda pala yung ano dito. Sidewalk. Ayan. Ayan. May ano pa, may mga steel bollards pa. Ayan, nasa gilid na tayo. Pasig River. Ayan. Malapad na dito. Pero yung mga iba talaga, nag-e-extend talaga eh. Kaya yung ibang parte na lumiliit uli. Ayan, magandang araw po uli sa inyo mga kabayan. Ito, nandito tayo sa Lopez Jaena Street sa Pasig City. Nag-update tayo ng ruta ng Pasig River Esplanade. Ayan, April 9 na ngayon. Araw ng Kagitingan o Day of Valor. Ginugunita ngayon ng pagsuko ng higit sa 76,000 na mga sundalong Pilipino at Amerikano noong World War II sa mga Hapon. Banda dito na yung Old Provincial Capital ng Rizal. Yan, nandun. Pero dito meron, no? Kamukha ng hangar. Lumang luma na. Mga ano to, mga bakal. Yun yung laking gate. Ay, tara, puntahan natin doon. Ayan, madadaanan natin. Ang ano kasi mga kabayan, Pasig City dati sakop ng probinsya ng Rizal.
Naging kapitolyo nga rin pala ng Rizal ang Pasig City.
Marikina River na doon, ah. Ayan, oh, ganda. Hindi siya nire-restore, ano. Tapos andito naman ang Pasig River. Ayun, oh. Ayan yung kung gaano kaganda. Ayan. Yung natira pang ano, grill sa bintana. Ganda.
Ito meron pang original na ano, na grill sa bintana. Ayun. Nakakatakot nga lang sa gabi, no? Baka may makita natin ano dito. Ang dami mga ano nito, mga building. Ito pa oh, isa pa. Yun, may kisame pa. Ayan. Sayang hindi siya nire-restore, ano. Yun pa yung bubong. Ayan. Napakalapit niya lang sa ano, no, sa Ilog Pasig. Ayan na. Puntahan natin ang Kaunlaran Bridge o Sumilang Bridge. Ayan. Punta natin ang dadaanan ng Pasig River Esplanade. Ayan, nasa ano na tayo? Sa Sumilang Bridge. Ayan. Ito, nasa kanan natin. Parang ano to ah. Sa DPWH Flood Control Management. Ayun pala yun, ano? Building. Ayun. Paano to eh? Pa kurbada. Doon na yung papunta ng Buting. Ayan, kita-kita dito ang ruta ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ang liit ng ginawang ano dito, daanan. Dami ko pa namang nakikita mga nagdadaan dito. Ayan lang. Yun, nandun ang Barangay Sumilang. Doon tayo nang galing. Ayan. Building pala to ng ano, no, ng DPWH property. Ayan, ang laki. Ayan. Ito na, Pasig River. Ayan, dito dadaan, no, mga kabayan, no. Pero dito muna mag-uumpisa. Ayan. Kaliwa. Ayan, meron siyang ano, pader. Baka may ano na dyan, meron ng dati pang senior park. Baka meron mga bahay.
Ang linis dito ngayon, ah. Ayan. Walang mga ano, mga water hyacinths. Walang mga basura. Ayan, dito rin, magkakaroon din dyan ng Pasig River Esplanade. Ayan, tapos merong island dun, oh. Ah, may ano pala, oh, merong footbridge. Ayun, nandun, oh. Ayan. Dami mga nakapark na ano, mga bangka. Para sa ano to, sa MMDA. Mga ano, Pasig River Ferry. Na-dredge na to mga kabayan nung isang taon. Ang dami rin nakuha ang mga burak dito. Ayan, meron pang naka ano dun, oh, nakapark. Nakalagay na mga excavators. Ayun. Dalawa pa yun. Tapos merong barge. Ayun, garahe. Mga ferry. Grabe, ang ganda tingnan pag walang mga basura, mga water hyacinth. Ayun, may mga nangingisda pala doon sa gilid. Ayan, hindi pa masyadong develop yung parte na to. Ayan, yan mga kabayan, no? Magkakaroon ng Pasig River Esplanade galing ng Pasig Makati Bridge sa C5 Road. May napakalaking floodgate dun. Grabe, ang ganda rin dito pag dito na nakarating. Ayan, skyline ng ano yan, no, ng BGC. Yun, yun ang sa Ortigas Center, Shaw Boulevard. May napakalaking simbahan ng Iglesia ni Cristo.
Pwede ka na makapunta dyan ng ano, sa BGC, sa Pakanan. Ito yung hagdan dito sa Sumilang Bridge. Ayan. Maliit lang, saka sobrang tarik. Malayo sa ano, no, sa mga hagdan ng Jones Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Parang ano lang eh, isang tao lang ang makakadaan. So, bayan ano. Ayan, may mga ano pa, oh, rebar pa oh, kabila. Baka semento ang ilalagay talaga dito oh. Ayan. Malapad sana kung nasunod to oh. Ayan, mga abang. Ayan lang. Tama. Pwedeng magkasya yung dalawa patagilid maglalakad. Ayan. Yun, yung kalsada. Saka, ano na nga lang to, bangketa na lang, hindi na siya linear park. Tapos merong pader para sa flood control. Ayan. Napakababang lugar kasi ng ano, ng Pasig City. Naabot to palagi ng baha. Ayan, pag umapaw ang Pasig River. Ayan. Doon medyo maano na, malapad na yung bangketa, linear park. 2 lanes lang tong Sumilang Bridge, kaya maliit lang na tulay. Ayan. Ayan, dyan lumusot yung kalsada papuntang San Joaquin. Ginawa palang basketball court. Pero ano yan, kalsada yan. Ayan, dyan dadaan ang Pasig River Esplanade. Hindi natin alam kung magtutusok pa dito. I-convert na lang to sa Esplanade, itong kalsada na to. Maliit na kasi yung ano dito eh, Pasig River. Ayan. Sa kabila meron ding linear park. Ayan, meron ding pader. Lapit lang dito ng ano, ng Pasig River Ferry na San Joaquin Station. Meron din ako nakikita mga barge dito na dumadaan. Meron dalang mga lupa. Papunta siguro ng ano yun, no, ng Napindan. May Taytay Rizal. Yung mga namimingwit. Dadaanan pala yung gilid. Ayun, parang may hagdan doon. Ayan ang dadaanan ng Pasig River Esplanade ruta. Ayun, nandun lang ano, ang istasyon ng San Joaquin. Tapos meron pang isa, Kalawaan ano rin, station ng Pasig River Ferry. Pagkalagpas ng Luna Bridge. Malinis tong tulay, saka kaunti lang ang mga graffiti. Puntahan natin doon sa may baba. Kawawa naman yung mga nagdadaan doon, no? Sa may hagdan, napakaliit lang. Barangay Buting. Ayun. Nagaganda pala yung ano dito, sidewalk. Ayan. Ayan. May ano pa, may mga steel bollards pa. Gaganda na yung ano dito, sidewalk. Ayan, nasa gilid na tayo. Pasig River. Ayan. Malapad na dito. Pero yung mga iba talaga, nag-e-extend talaga eh. Kaya yung ibang parte na lumiliit ulit. Ito na yung ano, ayan, bangketa. Ayan, yung pader. Puntahan natin yung ano, yung San Joaquin Station.
Ayun, may naglilinis. Ang linis ng lugar. Ito na yung kalsada. Basketball court. Pero kaunti lang ang mga dumadaan ngayon dahil holiday. Ayun. Ito malapad. Ayun, oh, meron pang ano, outdoor na playground. Yun. May mga ano nga lang, mga sulat-sulat na. Yun, ang ganda. Dito, walang mga bahay sa gilid. Ayan, may mga halaman pa. Kaya lang, yung daanan mismo lumiit na. Ayan, haharangan. Ayan. Karoon ng mini garden. Ayun, oh. Sana madadaanan yung mga tao dito. Nagkaroon na ng ano, harang na planter boxes. Planter box.